Kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Zubiri na may ilang senador na kumikilos para mabaliktad ang contempt order laban sa religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Matatandaang kahapon ay pinaaresto na ni Senator Risa Hontiveros si Quiboloy dahil sa patuloy na no-show nito sa pagdinig sa komite. Ayaw naman makialam muna ni Zubiri sa issue, pero kinakailangang makakuha ng mayorya sa komite o tinatayang 8 boto para ma-overturn ang contempt order.
According to Senator Robin, kinausap ko siya na makakakuha daw siya ng majority of the committee members to overrule the order of the chairperson. So I don't want to comment at this point in time.
Maraming dahilan at isa na doon yung pending na kaso sa Congress. Eh, ayaw naman natin na kinukuyog ang mga tao. They have rights to due process. They have a right to defend themselves and against self-incrimination.